Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sabi ko na nga ba eh.
Happy birthday. Oh. Happy birthday. Happy birthday to you.
Sabi niya, akala ko natulog na daw.
Kita dyan?
Hindi. Dito kami dumaan sa kabila.
Thank you so much. Saan di ko kayo nakita, te?
Magbago ka na.
Hi guys, after nila ko surpresahin nila Cyril sa kanila Roque, pumunta muna kami dito sa apartment nila dahil naiwanan daw ni Roque yung wallet niya. Dapat talaga wala talaga akong ganap ngayong birthday ko. Hindi ko naman talaga in-expect na pupunta sila sa bahay. Eh, dinilibre ko na sila ng Jollibee dahil nakakahiya naman, di ba? Pagpasensya nyo na yung boses ko kung namamala. Dahil ilang araw talaga ako inuubo. Nakamotor nga pala kami ngayon pero pupunta kami sa bahay nila Cyril. Dahil bawal ang tatlo sa motor, no? Dahil nag-request pala si Roque ng Vermosa. Doon talaga kami natambay talaga pag nagkakape. Magkakalapit lang kami ng bahay dito sa apartment nila Roque sa bahay ni Cyril. Dahil isang Lancaster lang din naman kami. Kaya kahit araw-araw kami magkita, okay lang. Kaya yung pupunta kami ng Vermosa, ayan, diba? Sobrang bilis lang. Masarap kasi tumambay talaga dito pag gabi. May kukwento lang ako sa inyo guys. Kaya talaga hindi ako naghanda ngayon. Dahil meron talaga akong pinaka-pinaka-importanteng iniipon. Dahil gustong gusto ko na talaga makakuha ng motor. Ayun na talaga yung pinaka-goal ko ngayon 2024. Dati kasi ang goal ko talaga makapag-upgrade lang ng phone. Pero ngayon ayoko na talaga. Gusto ko naman yun magagamit ko palagi. I mean, nagagamit naman yung phone. Pero yun nga talaga hindi siya practical. Kaya yun guys, tinitipid ko talaga yung sarili ko. Pero syempre hindi mo talaga maiiwasan lumabas at kumain sa labas. Pero limited na lang talaga. Andito nga pala kami guys sa Vermosa. Dahil malapit na malapit na magbubukas yung Ayala Mall dito. Grabe, sobrang laki ng mall na to, no? Buti pa nga dito guys, kahit gabi pwede ka pa tumambay. Saka marami ka talagang makakainan dito. Syempre kailangan mo talaga i-ready yung wallet mo dito. Dahil hindi mo talaga maiiwasan na mapapabili ka talaga. Dati guys, hindi pa bukas yung Krispy Kreme na yan. Ngayon open na, marami ka talaga matambayan dito. Tinatanong ko sila Roque kung anong gusto nila. Sabi ko kung Jollibee or Burger King. Saktong-sakto, hindi pa talaga sila nakakain ng dinner. Makakatipid ako sa Jollibee, no? Yung pinapapili ko na sila guys kung anong order nila. Hindi rin talaga kami pwede magtagal dito dahil meron pa silang pasok kinabukasan. Kaya maganda talaga dito guys pag tatambay ka pag wala kang pasok. Para wala ka talagang hinahabol na oras. Hindi na rin talaga ako kumain dito saka nag-order. Sila lang yung pinakain ko kasi hindi talaga ako nagugutom. Dahil yung pagdating kasi nila sa bahay, halos kakakain ko lang talaga ng lechon manok nun. Hindi talaga ako nagki-crave ng Jollibee ngayon. Kaya yung tapos sila kumain ay naglakad-lakad muna kami dito. Dahil sobrang sarap naman talaga maglakad dito saka sobrang sarap ng hangin. Dahil maya-maya alis na rin kami. Mas maganda sana kung Friday yung birthday ko, no? Kahit magpuyat ka talaga dito, okay lang. Nilibot muna namin yung buong Ayala Mall. Grabe, sobrang laki talaga dito. Pero sure na ako pag nagbukas to guys, sasara to ng maaga, hindi na pwede pumasok dito. Kaya yun, nalibot na namin yung Ayala Mall. Bumalik ako ng Jollibee kasi bibili pala ako ng Ng burger. Dahil ipapasalubong ko pala sa bahay. Maganda na rin pala talaga na sinurprise nila ako kanina. Kasi wala talaga ako mako-content ngayong birthday ko. Kaya saktong-sakto talaga no, biglang dumating sila. Ending, napagawa ko ng content na wala sa oras. Nagtaka ako dito sa lamesa ng Jollibee, bakit may bilog. Tapos sabi ko, sure na ako, charger to ng iPhone. At yun na nga guys, tamang-tama yung hula ko, no. Kaya yung dumating na yung order namin, ayan guys, pauwi na rin kami. Grabe, hindi talaga ako nagugutom pero pag naamoy ko tong burger, sobrang bango. Kaya yung pagka-uwi at pagka-uwi ko yan, kinain ko na yung cake. Grabe, sobrang sarap talaga ng chocolate.
Hi guys, hindi nyo ba alam dito ako kumukuha ng extra income sa Feel Lucky? Alam nyo ba guys, pag first timer kayo maglaro ng Feel Lucky, and ito yung unang bubungad sa iyo, itong spin na to, and makukuha mo to ng 700 for free, and pwede mo siya ma-withdraw sa through to GCash. Laki talaga ng tulong sa akin itong Feel Lucky na to, kaya pag in-spin mo to, makukuha mo kagad to, agad-agad. Disclaimer lang guys, is bawal to sa mga bata ha, huwag matigas ang ulo.
Meron akong gusto i-share sa inyo na nilalaro ko sa Feel Lucky, ayan, yung Mines siya. Ito yung bagong version ng Mines. Papakita ko sa inyo para magkaroon tayo ng pera. And disclaimer lang guys is bawal to sa mga bata ha. Papakita ko sa inyo guys yung bagong Mines. Ayan. Ayan, start na kagad natin. Ayan yung inano ko, 1,280 na kagad. Apat na bomba. So dalawa muna tayo para ano, hindi natin makuha yung bomba. So take na kagad, di ba? Ang laki kagad na nakuha ko. Isa pa, last na. Ayan. Take na natin, di ba? Naka 2,150 na kagad ako. So, i-withdraw natin yan, no? Para hindi masayang pa. Ganito ang pag-withdraw, guys. Tingnan nyo naman yung pera ko sa Feel Lucky, di ba? Sobrang laki na. Yan, withdraw natin. Tapos withdraw. Tapos i-click mo lang yung kung magkano gusto mo makuha and i-click mo lang yung withdraw. Tapos yun na. Diba? Ganun lang kadali ang maglaro ng Feel Lucky sa Mines.